AlamMoBa na may isang general ng Philippine National Police na mas nakilala hindi sa operasyon ng baril, kundi sa tapang niyang magsabi ng katotohanan? Siya si BenjaminMagalong, dating general, at ngayon ay mayor ng Baguio City. Pero bakit nga ba siya tinawag na honest cop at paano siya napunta sa mundo ng politika? Ipinanganak si Benjamin Benji Magalong noong Disyembre labing-lima, isang libo siyam na raan at anim na pu. Isang Ilocano mula sa Baguio na lumaki sa disiplina at simpleng pamumuhay. Taong isang libo siyam na raan walumput dalawa, nagtapos siya sa Philippine Military Academy at mula noon ay nagsilbi sa iba't ibang posisyon sa pulisya. Isa sa pinakamalaking hamon ng kanyang career ay ang Mamasapano Incident noong dalawang libo't labinlima. Siya ang pinuno ng Board of Inquiry na nagsiyasat kung bakit nasawi ang apatnapu't apat na S A F troopers. Sa halip na sumunod lang sa utos ng nakakataas, inilabas niya ang buong katotohanan kahit pa ito'y ikinasama ng loob ng ilang makapangyarihan. Dito nagsimulang mabansagan si Magalong bilang opisyal na hindi takot magsiwalat ng mali. Pagkatapos ng kanyang serbisyo sa pulisya, pumasok siya sa politika. Noong dalawang libo't labing siyam, nahalal siya bilang mayor ng Baguio City. Dala niya ang kanyang prinsipyo ng transparency at good governance. Kilala siya sa programang Open Governance, kung saan lantaran niyang inilalabas sa publiko ang budget, proyekto at plano ng lungsod. Hindi rin siya natakot ipatigil ang mga negosyo o aktibidad na may bahid ng katiwalian kahit sino pa ang involved. Ngunit hindi rin ligtas sa kontrobersya si Magalong. May mga nakabangga siyang kapwa politiko at ilang sektor na hindi sang-ayon sa kanyang strict na pamumuno. Pero sa kabila nito, nananatili ang kanyang imahe bilang leader na inuuna ang integridad kaysa popularidad. Sa kasaysayan ng ating bansa kung saan madalas puro eskandalo ang nababalita, bihira ang leader na inuuna ang katotohanan kaysa pansariling interes. Kaya tanong ko sa'yo, kung mas marami kayang leader na tulad ni BenjaminMagalong, mas matapat, mas malinaw, at mas disiplinado, magiging iba kaya ang takbo ng ating bansa?